Hello, hello! Magandang buhay mga kairog. Ayan, kararating lang namin dito ng 5:33 in the morning dito sa Baguio City. Ayan, welcome sa akin channel nga pala, Rima and Thes. Ayan, syempre, kailangan muna natin magpasalamat na nakarating tayo ng maluwalhati dito sa Baguio City. Kaya dumaan muna tayo dito sa Cathedral. At syempre, first time ko lang din makarating dito. Ayan, so ngayon naman nasa 6:22 in the morning na. Ayan, malapit na tayo lumipat sa another destination natin na ang pupuntahan natin ay ang The Mansion at ang Wright Park. See you there! Mga kairog, andito na tayo sa The Mansion. Ayan, yun nga lang, hindi tayo pwedeng pumasok sa loob. Kaya dito lang tayo sa labas mag-picture-picture. Pero ipapakita ko sa inyo yung kabuuan ng The Mansion. Ayan, so yan yung kabuuan ng The Mansion sa harap. So napakaganda. At dito sa kabilang side, ayan. So kasi nung last kasi pumunta kami, pwede kami pumasok dyan sa, ayan. Pumasok kami dyan, nag-ikot kami dyan before no. So medyo matagal na rin hindi nakakapunta. So ngayon na lang naulit. Ayan, so napakaganda nung kapaligiran niya. At ayan, so picture-picture tayo muna sa harap lang. Ayan, picture lang tayo. And then pagkatapos natin mag-picture, so lilipat tayo sa harap niya. Tinatawag na Wright Park. Ayan. Ayan, di ba hindi pa uhuli mag-picture-picture o di ba may pa-jump-jump pa kami. Mga kairog, andito na tayo ngayon sa Wright Park. Ayan, mapapansin ninyo, may makita kang malaking pond o pool. Ayan, napakahaba naman. At maraming mga puno na ito yung nakaka-relax. Masarap yung hangin na may kalamigan nga lang. At ang kagandahan mga kairog, kakaunti pa ang mga tao. Mga kairog, samahan niyo akong ikutin itong The Wright Park kung gaano kaganda yung kapaligiran nito. Okay? Tara, let's go! Hi! What's your name? Sander. Sander? Yes. Wow, gwapo naman ni Sander. Bebe, malaglag ka, bebe.
Ano CR? Saan?
Mga kairog, simulan na natin ihakbang ang ating mga paa papunta sa baba. Inaabot lang naman ng 150 steps mula dito sa taas hanggang sa baba. Okay, let's go! Ingat-ingat lang po sa paghakbang mga kairog.
Ayan, o diba? Paano mga kairog, dito nagtatapos ang aking video. Sana nagustuhan niyo po ang video na to. At kung nagustuhan niyo po, please like and share. And then subscribe niyo na po ako and then click niyo po yung bell button para updated po kayo for the next video. Thank you and God bless!